So hello guys! So welcome back ulit dito sa aking channel. So may gusto lang ako ipakita sa inyo na bagong ginawa ko ngayon. Ah, uh, saan yung wallet ko? Papakita ko sa inyo. So ito is yung Spotify keychain. So dati, uh, hindi ako gumagawa nito. Before kasi akala ko yung ordinary lang siya na i-layout mo na Spotify. So sabi ko, anong sense nun? I-layout ko lang naman siya. Parang akala ko wala siyang purpose. So sorry, <laughs> akala ko talaga wala siyang purpose sa mga dati na gumagawa nito. So lately, uh, nag-observe ako, sabi ko ano kaya yung ano, nagtataka ko kung ano to. Kasi wala namang nag-upload sa ano, sa Facebook, sa mga nakikita ko, kung ano, na may ganit na ano, kung ano purpose nito. Wala akong nakikita, wala lang ako nakikita. Tapos, nung inobserve ko na siya, inobserve ko na siya, binutingting ko yung Spotify ko. So, nakita ko doon may code. So, na-realize ko na, ano, tinignan ko siya, tapos tinignan ko na, tinignan ko siya, in-screen capture ko siya, sinave ko siya, kasi sa iOS may option siya na i-save yung photo ng code ng kanta na yon. Tapos, saka ko ngayon tinignan yung mga ganito. May nakalagay sa kanila, iba-ibang layout eh. May nakalagay sa kanila na title ng song, tapos ganito. So, nun ko na-realize na may purpose pala siya, code pala yon. So, <laughs> hindi ko talaga alam sa mga dati na gumagawa nito. Ngayon, gumawa ako ng, ano ko, ng sarili ko. Ayan. Nung una nga, ganito pa yung gawa ko. Late ko na na-realize na pwede, ka, pwede ko nga pala siyang i-photoshop. Nung una yan, kinrap ko lang yung picture niya, tapos nilagay ko siya dyan. Para pag in-scan mo, lalabas na. So, nung late ko na na-realize na ito pala, ang purpose, pwede ko pala siyang i-photoshop. Tapos, yung pala ang purpose niyan. Pag in-scan mo siya, yan. Pag in-scan mo siya, lalabas yung music niya. Anuhin natin. Ito yung Spotify ko. So, Spotify. Meron ako nito sa page ko eh. So, alam ko naman karamihan na sa inyo is marunong na talagang gumawa nito. Ito siya, oh. Pag in-scan mo natin siya, yan. Saan ba yung, oh, diba? Nag, ano, through it all. Ayun, oh. Ayan. Hindi ko siya itutuloy kasi maaano ng YouTube. Ayan. Diba? Akala ko wala. So, dito ko siya nakita. Ayan. Kasi nagvi-video na rin lang naman ako. Turo ko na sa inyo kung saan ko siya nakita. So, ayan. Halimbawa, nasa Spotify ka. Search na tayo ng music. Ayan. Halimbawa nga yan, Through It All. Ayan. Tapos, ilagay niyo siya doon sa mismong music. Then, may makikita kayong tatlong tuldok na ganyan. Sa pinakailalim niyan, ayun, show Spotify code. Ano na kuko ko? Ayan. Tapos, yan na. Yan. Ito, to, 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 to. Ayan. Yung code na yun ang kukunin natin. Sorry, ang dumi pala ng kuko ko. Actually, hindi yan. Nag-ayos ako ng, ano, ng printer kasi. So, ayan. Tapos, hindi ko alam kung bakit dito sa cellphone ko na Android is walang lumalabas na save.
Na ano, na i-save yung ano, Spotify code. Siguro pag tinignan. Pero hindi, wala talaga eh. Sa iOS kasi may nakalagay na option. Dito hindi ko alam kung bakit wala. So, screen capture nyo na lang. Ganyan. So, papakita ko siya ngayon sa inyo kung paano na siya kapag, ano, ilalagay na sa edit. So, ayan siya, di ba guys? Open natin yung Photoshop. Teka, may picture ng ano, customer. So, ayan. Hanapin lang natin. Ito. Ako kasi, pinagko-combine ko yung, ano, yung mga ganito, Photoshop. Pero, kasi sa, ano, sa Canva, may nakikita ka ng, ano, uh, ang tawag doon, puro ko ano-ano. Sa Canva kasi, may naka-layout na ako na ready. So, medyo nakakatipid kasi ako sa space ng computer kapag sa Canva ko siya inaano. Sa Canva ko siya ginagawa. Kasi yung mga layout, nandun na siya nakasave. So, aminin na natin sa ngayon na ang Canva talaga sobrang hassle-free. Pero, iba pa rin talaga yung ano, iba pa rin talaga yung Photoshop. So, ayan, kinrap ko na siya dyan sa Photoshop. Depende na lang sa inyo kung anong gagawin nyo, ha. Kasi kung, kung gusto nyo na tanggalin ng ganyan, kung iaano nyo siya, tapos yung mga relate, yung ano, yan, pwede kasing ganyan eh. Yan, oh. O, ganyan. Ando natin, di ba? Naka-ano na siya. Ano tawag dito? Naka, naka-magic tool na siya. Lahat ng same color. Inano ko. Para, itinuturo ko lang sa inyo to para kung ano yung gusto nyo gawing kulay. Kung gusto nyo siyang gawing black. Tapos white yung background, magagawa nyo. Tapos, magic eraser. Ay, hindi. Eraser tool na ordinary lang. Yan. Yan, di ba? Nabura na siya yung background niya. Ngayon, dahil nakaganyan na siya. Guys, hindi ko alam kung paano ang diskarte ng iba ah. Pero kasi ganyan yung ginagawa ko. Tapos yung mga similar na ano, similar color niya, is binubura ko lang ng ganyan. Ganyan lang yung ginagawa ko. Ewan ko sa iba. Siguro may ibang diskarte sila. Pero nililinaw ko lang din na iba yung way ko, iba yung way nila. So, ayan. Lumabas na ulit yung similar. Ayan. Ayan. Sige, assume na natin na ganyan na yan. So, ayan. Deselect. Tapos, ang gagawin natin dito, i-color, ano natin, overlay. So, ayan, depende. Kung gusto nyo ng orange, kung gusto nyo ng halimbawa black sa akin, yan. Yan. Ganyan naman yung ginagawa ko sa akin. Walang cut tong video na to. Pasensya na, sobrang haba na siguro nito. Pero, pa-fast forward ko na lang. May scan pa rin yan, guys. Tingnan nyo. Search. May scan pa rin yan kahit mag-iba na kulay. Yan. O, diba? O, na- nai-scan pa rin naman siya. So, isi-save lang natin siya as P N G. P N G kasi pag JPEG, hindi na siya maaano.
Ayan. Isi-save ko lang siya as P N G. Tapos, through it all. Ayan. O, yan na lang. Para madali. Tapos ngayon, pupunta tayo sa Canva. Diba? Kasi pag Canva, mabuview mo rin siya sa cellphone eh. So, pag minsan nakahiga lang ako, nakapag-layout ako. Ayan, diba? Ganyan lang siya. Copy natin. Kung halimbawa, babaguhin natin yung ano. Ayan. Halimbawa ito, palitan natin ng white. Gusto natin ng white. Tanggalin na natin to. Diba? Yung mga ganyang ano. Kung yung mapapalitan natin, syempre change natin yan. Gagawin natin black. Ito gagawin natin white. Ito gagawin natin black din. Kasi ito buburahin na natin. So, through it all pa rin naman yung title niya. Papalitan lang natin. So, ito, kunin ko na yan. Yan, diba? Tapos, makakapag-add na kayo ng picture niyo dito. So, yan, picture ko. O, diba? Hmm. Depende naman sa decoration na gusto nyo. Kung gusto nyo yung buong picture na to, ang ilalagay dito. Yan. Yan. Kung gusto nyo ng ganyan, pwede rin. So, tapos tanggal. Hindi na pala makikita. Yan. Depende sa inyo kung anong design na pwede nyo laruin kasi dito, madaling laruin sa Canva. Kasi magse-search ka lang ng elements ng graphics, nandiyan na. Sa Photoshop kasi, mano-mano kang magre-research sa Google, gano'n. Yun naman yung nahanap kong ano dito, kagandahan dito sa Canva. Tapos, minsan kasi nagko-corrupt yung computer natin. So, yung mga details na iiwan siya sa Canva. So, hindi ako nangangapa ng bago ulit. Kaya talagang gumagamit ako ngayon ng Canva. Pag na-print na natin siya, so, maubos na yung sample ko kakagawa, no? Na nahilig kasi talaga ako dito. Sabi ko, gusto kong gumawa. So, ayun. Yan ang resulta. Gawa ako ng gawa. So, pag pinrint natin siya, yan na. As usual lang na ginagawa pag gumagawa tayo ng mga ganito. So, kita ko pa. Sige, sample natin ng fast forward ko na lang mabilis. Yan natin. Through it all. So, natin. Ipakita ko lang sa taas. Ay, yan. Sige natin. Yung malaki ang gamit ko dito. Ah, dito natin siya i-try. Sa three point five. Try natin to. Ang settings ko dito is, sige naman ito. Yan. Ano yung settings na ginagawa ko? Depende kasi yan sa keychain na gagamitin nyo. Yan. Kasi kung sakto na siya kapag nilagay ko siya doon sa keychain eh. Yan. Diba? Ganyan na siya. So, ito natin. Sa pigmented ako nagpiprint. <clears throat> Sa pigmented ako nagpiprint. So, kung ang available sa inyo dye ink, okay lang din naman. So, sa akin pigmented. Kasi ayoko ng ano, sa customer ko, yung may babalik, sasabihin na bura. Ganun. Nung nakaraan kasi, nabubura. So, okay lang din naman kung gagamitin lang nila sa susi-susi ng ano, bahay, ganun, sa wallet. Kaya lang iba kasi sa motor, pag nabasa, kumukupas na karamihan. Kaya pigmented na yung gamit ko ngayon. So, ito yung gamit ko dyan. So, depende kung ano yung available mo. Kung ordinary yung photo paper lang naman, okay lang din. Okay lang talaga. Sa ngayon kasi, hindi ko nagagamit yung papel na to, kaya ito ginagamit ko. Pero pag ano yung ordinary lang din ang gagamitin ko. Kasi ang mahalaga naman is hindi siya mag-fade. Um, yung ano. Saka maganda yung kulay niya. Yun ang mahalaga. So, try na i-print na natin. Matte. Okay na yan. Matte. Huwag na natin i-high. Hmm.
Okay na siya. Kakat lang natin. Babalik ko din tong so, yung ano, yung papel. Kasi sayang, baka magamit pa. Tatlo na yung nagawa ko para sa personal ko dito. Pangatlo to pala. Uh-uh. Hindi naman ako gumamit ng ano, kaya lang, ito na lang. Ito na, okay. Karaniwan kinugupit ko to, pero ngayon i-fold ko na lang. Try ko lang. Kasi parang ano. Hmm. Tapos ito yung ating keychain. Big size na rectangle ang gamit ko dito. Hmm. Natuwa kasi ako. Totoo lang, natuwa lang talaga ako dito. Ang dami gasgas. Yan. Wala pala. So, diba? Ayan. Sakto na siya. O, diba? Saktong-sakto. Inches gamit ko kanina. <laughs> Ang tigas. Ulit, ulit. Ayun. O, ayan, diba? Gawa na. Meron na tayong keychain. Yan. Isa ko. Meron pa ako isa. Tatlo yan. Diba? So, ayan lang. Thank you for watching.